Mga kakli, tanong ko lang, bakit ba kasi binibigyan ng escort ang mga civilian? Diba? Tapos sino nagpapasweldo nito? Tayo? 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 Diba? Sige, tuloy tayo. Okay. John Parayno, lahat ng press release namin, ay! Si Ning Santos ang naglalabas. Teka lang, sir, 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 sir. Lahat ng press release namin ni Ning Santos, lahat ng press release namin, si Ning Santos ang naglalabas. Sir, kasama ka ba ni Sir Ning Santos? Nakita ko na po yung pangalan na Parayno, pero okay, take upin natin to ha. So, press release nyo to, pero inaako nyo ba? Ito, sir, katulad dito. Na press release ito, okay? Na-release ito ni Ning Santos. Are you aware of this? Sa mga sinulat ni Ning Santos. Okay? Kasi ngayon lang po halos ito lumalabas. Okay? Okay. Sana mas maganda magkaroon tayo ng ano, sir, pag-uusap dito kasi para mas maganda yung ating topic at mailahad natin na maayos, di ba? The truth is that the security escorts provided by the AFP to Ramon Tulfo were removed over a year ago. Okay? 10 years kami nagkasama. Oh! So, ganun talaga yung hinaing niya sa mga Tulfo. Sir, dapat ano, okay, OMG, na-mention ata kanina ni Sir Bad si John Parayno, if I'm not mistaken. Nadinig ko nga po eh. Pero thank you for the visit, sir, ah. Oo. So 10 years sila magkasama, may press release sila, pero si Sir Ning Santos ang naglalabas. So in other words, itong mga to, sir, ay merong pinanghuhugutan talaga si Sir Ning Santos. Right? Nasa live interview na lang po. Sana live. Oo nga, sana, sir. Paano ba to? Ah, wait, wait, wait. Paano? Makakaakyat kaya dito si sir? Ha? Sir Parayno, pwede po ba? Magpapaturo ako dito. Paano? Ha? Pwede? Teka lang, paano ko ba malalaman to? Invite, no? Teka lang, hanapin ko yung ano. Paano ko malalaman yung ano? Paano ko malalaman yung contact number ni sir? Kahit email. Kahit email lang. Mabigay natin yung link. Sir Parayno, hello. Gladys Villamor, hello po. Oo.
It's better po talaga, ayan sabi ni Sir John, 10 years silang magkasama. Oo. Oo nga po, sana mapaakyat natin si Sir John. Yan, hindi, pwede ko mabigay yung link kahit sa email address ni sir. Ayun, Messenger, Messenger, yes sir. Teka lang, paano ba? Wait ah. Hindi ako masyadong techie. Teka lang po sir, sandali, hahanap ako ng ano, assistant with this. Sandali lang po sir, ah, sandali. For a while po. Okay. Okay, dito. Sa Messenger. Ayun.
Streaming software, may tanong, may tanong.
Oo. Pero ito yung ibibigay ko na link.
Opo.
Ito nga, papaano kaya? Paano ko siya mako-contact?
Ano po ba yung anong application niya, ate?
Ah, pwede ba dito ko na lang ibigay dito? Eh, dito ko na lang pala ipo-post. Wait lang po, kukunin ko na lang dito.
Yan, yan po, opo.
Yan.
Tas opo.
Tapos ibigay ko dito. Ito sir. Tama ano? Yan.
Yan, maka-join po sila.
Yan.
Opo.
Okay. Yan. Tapos ito 'to.
I-pin mo na lang po 'to, attorney. Opo, click mo po.
Paano ko ipipin? Paano?
Ah, ay hindi mo
Sa YouTube. Sa YouTube siguro.
Saan na yun? Saan na yun?
Okay.
Ito yun po, 'di ba?
Oo.
Yan, ano na po, para
Yan, yan, yan. Yan po yung link, Sir John.
yan, lalabas na po.
Okay. Eh, tulungan mo muna ako.
Sige po.
Pag pumasok si Sir John.
Ano ba?
Ah, ito na po, nilagay ko na dito eh. Ah, okay. Ayan, pwede na umakyat. Salamat. Sana po, oh, sana po. Teka lang po, magpapatulong ako dito. Hindi ako masyadong tech. <chuckles> Ayun, teka, tanggalin ko na 'to muna.
Mhm.
Ay.
Hello. Hi.
Yes po sir, teka lang po, tatanggalin ko 'to. Tapos, yes, ayun, ba't maliit si sir?
Attorney Claire.
Hindi, tingnan ko lang ba't maliit kayo. Ayan, pwede na 'to?
Ano, okey na po.
Okay, sir.
Attorney Claire.
Good evening. Yes, good evening, Sir John. Okay, dinig niyo ako?
Yeah. Good evening.
Yes.
How are you? How are you?
Good evening. Buti nakadalaw po kayo sa aming ano, sa aming channel. Oo.
Yeah.
Opo. Mm. So sir, siyempre medyo kami ay na okey lang po sir.
How are you?
Maraming maraming salamat. Ayan, mas naayos, thank you. Naayos ng aking hubby. Well sir, kasi ganito, siyempre excited din po kami kasi nung binlog namin ito, na take up namin, nabanggit nga po yung libro ni Sir Ning Santos. At sabi nga nung mga ka-click ko, nadinig ko na rin po yung apelyido niyo.
Yeah. Yeah, kilala ko si Ning Santos.
Ay! Ano po sir?
Yeah.
Sir. Opo.
Yeah, kila, yeah, apelyido ko.
Oo. So, ang tanong lang sir kasi ganito,
Yeah.
pwede po ba naming malaman kasi sabi ko naghahanap din kami nung libro, eh, nung ano, The President, 'di ba, and Her Men. Ang tanong ko lang sir, pwede na ba tayong magsimula? So, ang tanong namin sir, ano po ba ang naging relasyon ni Sir Ning Santos, pati kayo sir kasama kayo, eh, doon sa especially Ramon Tulfo? Sige sir, excited na po yung mga ka-clear natin malaman ano yung kaninang ini-start yung topic na sabi niyo nga po, eh, kayo yung may press release kayo pero si Sir Ning Santos ang naglalabas. Sige nga po, sir.
Sa press release o kasi nag-work ako kay Ning, di ako nag-work, nagkasama kami ni Ning from 19 na I think 1990 up to 2000.
Mhm. Mhm. Saan po, papaano kayo nagkasama?
Tapos
Yes, for what sir? Oo.
during that time, sa ano kami, sa yung tatlong company namin, yung eConnect,
Mhm.
BOC, and sa BIR.
Okey po, mm.
Okay. So, pagka meron kaming i-release sa media ng mga news, si Ning Santos ang ginagamit namin.
Hmm.
Siya ang gumagawa ng press release, tapos inire-release niya sa mga publications, sa Manila Bulletin.
Mhm. Mm.
Natatandaan ko kasi medyo matagal na yun eh. Alam ko sa Manila Bulletin, doon siya madalas maglabas eh.
Mhm.
So, can you still hear me?
Yes sir, yes sir. So in other words, yung itong 3 agencies na 'to or companies na 'to, let's say BIR. So 'pag may papa-press release ang BIR, siya yung gagawa at ipa-publish niya 'to, let's say sa Manila Bulletin. So yun yung trabaho niya, sir? Okey, parang ang lumalabas kasi, pa-PR 'no, parang PR, right? Kaya siguro, gusto natin malaman, oo, hindi, ay ito si sir ulit. Ayan sir, go ahead.
Nawawala. Nawawala.
Opo. Oo nga po sir, eh.
No.
Hindi ko alam bakit nawawala eh.
<chuckles>
Oh.
Mm.
So yun, merong mga time si ano kasi si Simon, may mga tao yan eh, kung saan-saan, may mga assets yan, Simon.
Mhm. Mm. Mm.
Halos sa lahat ng mga government agency, may mga asset Simon eh.
Mhm.
Yung mga asset niya, sila yung mga bibigay ng mga
Nabitin, nagbibigay ng input, okey, input, information. Oh, in other words, mga clear, Mon Tulfo has had assets in almost all agencies, 'no? So, kaya siguro sila malakas. Ah. Malakas sila. Ayan, sir, go ahead. <laughs> Okey, nadidinig ako, sir?
Kaya may mga assets siya. So,
Mm.
oo, may mga asset yan eh, mga Tulfo.
Mm.
Pero particular ako kay Mon.
Mm.
Wala kami, during my time with Ning, ang sila Erwin, yung dalawang Tulfo, wala ako personally, wala akong experience sa kanila. Pero ibang
Mm. So, si Sir John, sabi niya dito, summarize lang natin konti, wala siya masyadong experience. Okey ito, go ahead sir. So, parang hindi naman sila nagkaroon ng contact masyado ni Erwin.
oh, pero kay Mon,
Mm.
eh, oh. So, yun nga, may mga assets sila. Alam ng ano yan, alam nila kung sino yung mga tao na pwede nilang ano, pwede nilang, alam mo na,
Mm, mm.
alam mo na pwede nilang pagkakitaan. Yun yung gusto kong term na gamitin.
Okey. Mm. Mhm.
So, pagka hindi ka nagbigay sa kanila kay sa sa kanila, isusulat ka nila sa dyaryo nila.
Mm. Hmm.
Ngayon, kung government employee ka, wala kang magagawa kundi magbigay.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
So sining, takbuhan niya ng mga empleyado namin dati dahil tinatakot nga sila.
Mm. Kaya si Sir Ning ngayon ang nagsusulat nung nangyayari?
Pagka
Mm.
ako personally, meron ako si Ning, siya ang takbuhan at si Ning ang taga-troubleshoot namin.
Mhm, mhm.
So, ako particularly, si Ning ang taga-troubleshoot ko.
Mm.
Oo, taga-troubleshoot ko si Ning. So, one time, yung asset ni Mon,
Mhm.
lumapit sa akin at nanghihingi.
Mhm.
Ngayon, isinumbong ko kay Ning. Sabi ko, Ning, nanghihingi, may nanghihingi. Nanghihingi si Mon, kako.
Mhm.
Sabi niya, magkano hinihingi?
Sir John? Okey. Sabi ni ano, AC/DC. Okey, hintayin lang natin ulit si Sir John ha, medyo at least nakakuha na tayo ng konting info sa pagtitiyaga, okey? So yun nga, siya personally ay meron siyang experience, okey? Personally may experience siya sa isang asset ni Kuya Mon. Okey? Okey, so yun na, mga ka-clear, sabi niya, according to Sir John Parayno, may mga ahensya, kumpanya na parang alam ni Kuya Mon na pwede daw pagkakitaan. Pero siyempre, kung ito'y nadidinig ni Kuya Mon, okay, Kuya Mon, mas maganda po, no, na madinig din po namin kayo. Ayaw po namin 'to na maging one-sided na kwento, okay? Siyempre kung kayo po ay nandiya-diyan, kami naman ay hindi naman manghuhusga, okay? Kami po ay nakikinig lamang sa kwento ni Sir John Parayno at kung ito naman po ay mare-refute, eh, mas mainam po, okay? Tayo po ay naging ano lang, naging daan lang po para ma-take up itong ganitong klaseng issue na mas maganda po ay maliwanag, maipapaliwanag, no? Especially ng mga taong nabanggit. Yan. Siyempre ayaw naman natin na hindi mabigyan ng pagkakataon, no? Ang isang taong nabanggit dito, open po tayo na sila ay magsabi dito or kahit sa kanilang mga program, kung ito naman po ay napag-usapan na, di pwede niyo naman pong sagutin. At tayo po ay mananatiling neutral sa issue na ito. Okay? Especially tayo ay walang personal knowledge at tayo nakikinig sa taong di umano nakaranas. Diba? Ng ganitong panghihingi. No? Kaya nagsumbong siya. Ay, hello DJ Byron, nagsumbong ngayon siya kay Ning Santos at si Ning Santos ang talagang yan. Teka lang, gloss. Sana Atty. Claire, hide na lang yung face ni Sir John, mahirap na. Actually, sabi nga natin off cam eh. Pero pati nga yung lugar niya, sinabi niya nasa Texas siya. So okay lang. Ang problema lang kasi is mahina yung signal. So sana makabalik pa si Sir. So kahit papaano, meron tayong nakuha. Di ba? May nakuha tayo. Pero mas maganda kung kumpleto. Kasi syempre, sabi niya, inamin naman niya na wala siya masyadong transaksyon kay doon sa tatlo. Mas may experience siya kay Sir, kay Kuya Mon Tulfo. Well, siguro iba naman yung sitwasyon din ni Sir Ning Santos. Yan. Kaya lang siya ay ano na, no? Wala na. Mas maganda sana kung makakausap, kaya lang wala na. Wala na. Okay? Maghintay pa rin tayo, ha? Sir John. Okay? Give us the way kung paano pa namin kayo makukontak kung hindi gagana ng malakas ang signal itong ating, okay? Okay. Pwede naman din po kaming tumawag kahit ako na po ang tumawag sa inyo kung paano po. Oo. O yan, oh, may consent naman si Sir John eh. O nga, sabi ko nga i-off cam eh. Okay, thank you Sir John. Sana po ay makaakyat pa kayo ulit. Okay? Okay.
Okay. So, yun na. Yun nga, ang sabi nga ni Mang Rene, eh, ba't nga pa sila, ayun tuloy, nabubulgar sila. Yun yun, ayan sabi niya, bakit kasi kailangan pa nila maging politiko kung matagal na silang tumutulong? Kasi once they hold public office, mauungkat talaga yan kasi it's a public trust. Oo, pero tignan mo naman, pati anak. Ang tanong, syempre pag politiko na, ha? Sabi nung iba, politics is a lucrative business. Sa atin lang yan, Mang Rene, ha? Sa atin lang yan. So, ikaw nagsabi nito, Mang Rene, so hindi nga tulong, ha? <laughs> Ay, naku, Sir John, nasaan ka na? Okay. Sir John, ganito, ha? Okay. Pinakita ko na sa inyo, ha? O, so, nakita natin, si Ning Santos, ang siya nagpe-press release, so writer siya. So, meron din siyang mga, syempre, kakilala sa media. Kasi siya yung nagpe-press release, eh. Ngayon, sabi niya meron siya ECOC, diba? ECOC, BIR, meron pa isa eh. Siya yung gumagawa ng press release dito. So, may mga kumpanya na pwede daw pagkakitaan, yun ang pwedeng takutin o anything. Ba? So, pag hindi nagbigay, ano, parang ano, no? Okay, hindi ko sinasabing ito, ha? Hindi ko sinasabing sila yon, ha? Pero pag gano'n ang galawan, parang sindikato, di ba? Parang protection money dating. Di ba? Parang protection money dating. Eric Sylvester. Oh, look, kung gaano ginagamit ni Raffy Tulfo ang pagiging senador ang sa kanyang programa. Oh, may point si Erich. Di ba? Kaya siya naging senador, inamin niya to, ah. Hindi niya tayo pwedeng maano dito, ma-blame. Wine-weaponize niya, ginagamit niya yung kanyang power para mas tumindi yung kanyang power. Ginagamit niya yung posisyon niya para mas tumindi yung kanyang power. Dahil sinabi niya noon, remember, na kahit na siya, di ba? Kung nasa program siya, hindi siya masyadong pinapansin. Unlike ngayon senador siya, tawagan lang niya, sasagutin na siya. Di ba? Otherwise, anong gusto mo? Anong gusto mo? Sa Senado tayo? O ano? Gusto mo? Gusto mo? Nawe-weaponize. Isa yun.
'Di ba? Ay, ito pala, banggitin ko, ah. Hindi ko alam kung makakabalik pa si Sir ano, eh, Sir John. Sir John, we need you. Okay? So, ganito mga clear. Ang sabi ni Percy Lapid, sabi niya, 'di ba kasi kino-question ni Erwin Tulfo, okay? Yung mga teachers kung bakit sa kanila ibibigay kasi daw baka ibigay sa mga kamag-anak, yung assistance sa mga estudyante. Nung DSWD secretary siya. Sabi niya, walang conflict of interest yung mga teacher. Kasi nalistahan naman niya, nasa listahan yan kung sino mga enroll at doon ibibigay yung mga tulong sa estudyante. Sabi niya, ikaw Erwin Tulfo, ang may conflict of interest. Dahil patuloy pa rin kayo, ha? Patuloy pa rin kayo nagpo-programa kahit kayo ay public servant na, that's conflict of interest. Yun na yung sinasabi natin dati pa eh. Pero ngayon, nung tinanong si Erwin Tulfo, okay, hindi, anyway, ngayon nga lang eh. Ngayon nga lang eh. Nagpo-program siya eh. Ano to, tuwing umaga? Conflict of interest talaga yun. Samuel Abad, iba po talaga kapag nakaupo sa gobyerno, powerful at yun, may impluwensya. Diba? Ayan. Well, anyway, Sir John, mga part 2 tayo. Sir John, please, magpa-part 2 po ako dito, ha? Magpa-part 2 po ako dito. Bukas, sana ano po, ma-notify kayo ng pagpasok ko, ha? Okay? Ma-notify po kayo ng pagpasok ko para okay tayo. Tapos, okay sana dito kasi nandito yung mga teki-teki ng mga taga DZXL eh. Nandito pa kasi ako eh. So, hihingi ako siguro, tatry ko Addictus Rex, please help. Agahan natin yung program para maipasok ulit natin si Sir John tomorrow. Sana hindi busy si Sir John tomorrow, ha? Sana hindi busy. At may oras pa. Kasi maganda na yung revelations ni Sir eh. Ah, hindi pala. Maganda yung kwento ni Sir. Ayoko naman sabihin revelations. Kwento ni Sir. Okay, meron tayo na hugot. Kaya lang ano pa lang eh. Nandun pala sa bunga, di ba? Yung nahugot natin. Oh, anyway, no, mga clear, kahit papano, meron tayong na-discuss dito, ha? Yung kanina. And at the same time, sabi ko, masaya na ako na meron tayong nakuha kay Sir John. Pasensya na po, kasi sabi ko hindi ako techie. Okay, at medyo mahina yung signal si Sir John. Pero tingin ko, si Sir John, sa kanya, mukhang hindi naman siya mahina. Kasi tataka nga siya, bakit ganun eh. Bakit naglalag? Ay, wala naman siguro nakikialam sa atin dito. Di ba? What do the siblings have in common with the former leader apart from coming from the same province? Oh, naku, title yan ng Hugop Sipe. Title yan ng libro yata. Kasama ng impunity. Okay, politiko, may impluwensya, pero madaming kalaban. Sassy Girls, I agree, attorney, I agree, there is conflict. No matter how you put it, he should have divested his show to another host. Tama. Ginagamit pa rin nila yan, mga ka-clear. Okay? Parang BOBO na lang hindi makaka-analyze ito. Ginagamit nyo pa rin yan kasi para makakuha pa rin kayo ng mileage. Diba? Ma-promote nyo yung sarili nyo at pag na-promote nyo yung sarili nyo, ayan, nagna-number 1 na kayo sa survey. Tapos itong mga ito, itong mga ibang revelations dito, hindi ito nababanggit. Diba? So, siguro nga ito, since ito naman, again, Kuya Mon, we have nothing against you, hindi ka naman tumatakbong politiko. Pero since ito'y na-take up, at ito naman mga vlog nito ay public, di naman ito, hindi naman to private, siguro mas maganda po na masagot, 'di ba? Okay, masagot itong mga to. Especially yung mga binabanggit ni Ning Santos, mas maganda na masagot. Kami po dito ng mga ka-clear, we will never judge anybody until kompleto yung aming kwento, di ba? At hindi naman kami magja-judge, mag-a-analyze lang kami. Kasi hindi naman kami mga judge, hindi kami taga-court. We will just analyze as a lawyer, of course, and of course, as mga ka-clear na nag-a-analyze rin. Okay? So, yun lang mga ka-clear. Ha? Sana, Sir John, please, wag po kayo magsawa, di ba? Wag po kayo magsawa. At tayo po ay mag-livestream din tomorrow. Hahanap pa po ako ng iba mga dito. Titingnan ko kung bukas ang Benilde tomorrow. <laughs> Sana bukas. Ay, hindi. Oo nga. Kasi Lunes walang pasok. Eh, try natin. Baka bukas ang Benilde. Okay, I will ask my daughter kung bukas ang Benilde. DSLU kasi yun. Okay, tama ba yung aking ano? Anyway, mga clear, maraming maraming salamat at Sir John, ako'y nananawagan na kung paano kita mas makokontak, kung mahina ang signal ko or mahina ang signal mo, at least kahit ano, kahit audio lang, madinig nila ang inyong magandang kwento. Okay? So mga clear, no? Huwag tayo magsawa hanggang bukas. Tayo, papasalamat muna ako dito kay Mencho Yamamoto. Hello, thank you so much. And Iris. Oo. Okay, hahanap po tayo ng ibang materials. Pero of course, sabi nga natin, open ang ating program or kahit sa program nila sila magsabi about this.
We will remain neutral on these issues. Okay? Maraming maraming salamat mga Claire. Hanggang bukas. Sir John, thank you so much. Ha? Mag-uusap pa po tayo. Magkita at magkarinigan tayo. Hanggang sa muli. Ako po sa Atty. Claire, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan. Bye!